Abay kahit si Michael Jordan ay hindi nagawa itong history na ginawa ni Anthony Edwards laban sa Nuggets. Pero bago yan, atin muna ang pag-usapan niya kanyang mga nasabi sa post-game interview. Kaya nga daw sila nakapag-execute down the stretch sa labang ito at nakanakaw ng panalo sa Nuggets sa kanilang home court ay dahil daw tiwala daw ang mga Wolves players sa isa't isa. It doesn't matter daw kung sino ang titira, just find the open guy. At dahil lahat naman daw sila have been putting the work in, kaya they trust each other. Banggit pa ni Edwards na last year nga daw ay natalo siya dito sa the same team na ito na Denver. And they are currently the N B A champions at talaga naman daw na mahirap silang talunin. They have a great team, they have great players. Samahan pa nga daw na nasa kanila ang best player in the world na si Nikola Jokic and then the best closer na si Jamal Murray plus the best three-point shooter na si Michael Porter Junior Kaya tinatak nga lang daw nila sa kanilang mga isipan na this is going to be a war. This is going to be a fight. Sabi pa ni Edwards na going up against the best player in the world is always fun nga daw talaga. At talaga naman daw na na-e-excite siya tuwing kakaharapin niya ang best team in the N B A. Nakwento niya pa nga na talaga naman daw na madaming work or madaming ensayo ang kinakailangan niya to be able to reach this stage. Maabot niya nga mga idol itong lagay niya na ngayon na halos grabe nga ang kanyang paglalaro. At talaga naman daw na nakakapagod yon. Pero lahat daw yon ay worth it, lalo na kapag nga daw may pagkakataon na ganito kung saan naipapakita niya nga daw the work that he has put in at sa biggest stage pa nga yon na N B A playoffs. So yan nga ang kanyang mga nasabi mga idol na pagbibigay respeto pa nga rin dito sa kanilang kalaban at nire-recognize niya na talaga namang matinding kalaban din ang team ng Denver Nuggets. At alam nyo ba, matapos nga ng kanilang panalong ito at matapos ng performance na ito ni Anthony Edwards ay grabing forty-three points ang kanyang tinala ay alam nyo ba, sabi dito sa N B A history, Anthony Edwards joins Kobe Bryant as the only players twenty-two years old or younger to score forty points in back-to-back playoff games. So yan nga ang grabing history na tinala ni Anthony Ant sa Game one nga ng laban nila against sa Denver Nuggets. At talaga namang very historic ang kanyang performance. Dalawa lang sila ni Kobe Bryant sa buong history ng N B A. Kahit ang kanyang player na pinagkukumpara sa kanya si Michael Jordan ay hindi nga nagawa ito. At talaga nga namang siguradong malaking karangalan ito para kay Anthony Edwards na makasama nga si Kobe Bryant dito nga sa very exclusive na N B A history na ito. Anyways mga idol, kayo ba? Ano pang masasabi nyo naman dito sa ginawang performance ni Anthony Edwards and actually monster performance laban nga dito sa defending N B A champions? Sa Game one pa naman mga idol, parang nagpakilala nga, nagbigay ng statement itong si Edwards sa Nuggets. Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.